Yes, Sir Jay, paano dapat hina-handle ang stress para hindi ito makaapekto sa mga desisyon ng isang negosyante?
Yun.
So, ayan. <laughs> So, dito sa BBX, 10 years, first business ko ito, natuto ako ng malala <laughs> dahil napaso na rin ako na huwag mag-decide pag ang gulo-gulo ng utak at ng puso.
Yan na.
Bakit? Kasi kung ano-ano ang pwedeng lumabas doon sa desisyon na yon dahil gusto mo lang mag-react. Hindi kailangan mag-suffer ng business because sa emotions na nararamdaman mo, kundi allow mo yung feelings mo na nagagawa ng stress for you to acknowledge, "Hala, medyo too much to. Pwede ko naman tong balikan bukas. Pwede naman." Bakit? Kasi responsable kong mag-respond ng maayos para sa business ko kaysa sa mag-react. Dahil dito papasok, nandito ako bilang leader ng aking kumpanya, pero nandito rin ako bilang tao napapagod, nasasaktan, <laughs> at kailangan din magpahinga. So, kahit mataas ang stress at kailangan, pero malinaw sa'yo, makaka-decide ka. Pero kung mataas ang stress at ang daming tumatakbo sa utak at ang tindi ng kabog ng puso, huwag muna mag-decide.